Magandang araw mga boss, welcome back sa ating channel. Change topic muna tayo mga boss, out muna tayo sa ating kalan. So may nabili kasi tayo na double shock ng ating Aerox 155. So papalitan lang po natin mga boss ng ating dual shock. So ito na po siya mga boss, nabili natin to sa Shopee. So far maganda naman yung kanyang build. So quality naman po yung kanyang itsura. So dalawa kasing pinagpilian ko mga boss, yung Racing Boy at saka itong DBS. DBS, mas may nabasa kasi ako na comment na mas maganda daw yung DBS kaysa yung sa Racing Boy. So pero depende naman po yun sa kanyang model. So kaya nakakapag-decide ako na DBS. So ito nga pala yung ating papalitan mga boss, yung kanyang stock. So hindi pa naman to sira, kaya lang syempre <laughs> kumbaga ina-upgrade lang po natin. Kasi nasa 1 month mahigit pa itong ating motor mga boss. So kung hindi maganda yung resulta ng ating stock ay syempre ibabalik natin tong ating stock. So tigil muna tayo sa paggawa ng kalan mga boss. Linggo naman kasi ngayon. So relax muna at dito muna tayo sa ating libangan. So ang kailangan lang natin mga boss ay number 12 at saka yung number 14 na socket. So kung wala kayong impact wrench ay pwede namang socket wrench lang. So umpisa na natin ikabit mga boss. So una mga boss, yung gagawin natin ay tatanggalin tong apat na tornilyo. So bali 14, number 14 po yan. Kasi kung hindi natin tatanggalin yan, sasayad po kasi yung bolt ng ating shock. So kahit subukan lang nating iusad konti. Kahit hindi na siya tanggalin, baka matanggal naman po yan. Kasi konti lang naman yung diferensya. Pero mas maganda talaga boss kung ayaw nyo ng disturbo, eh, mas maganda tanggalin na lang yung tambucho. So ito kasi sinubukan ko lang muna kahit na hindi tanggalin yung tambucho. Kasi napakaliit lang naman kasi ng trabaho kung tutuusin. Kung wala lang nakaharang, eh, matatanggal naman kaagad yung tornilyo dyan. So ngayon mga boss, medyo alanganin siya, no? Pero kaya naman kahit iusad lang konti yung ating tambutso ay matatanggal na rin. O yun, natanggal na po yung kanyang tornilyo. So pwede nang hindi tanggalin yung tambutso. Pero hindi po tayo sigurado kung sa pagkabit naman ay pwedeng hindi natanggalin. So malalaman natin mamaya. So ito na yung ating stock mga boss. Goods na goods po yan kasi bago pa yan. So tanggalin na, kabit natin tong bago, nilagyan natin ng bushing kasi malaki yung kanyang butas. So may mga option naman yun na nilalagay na bushing. Siya nga pala, yung stock pala natin is 310 mm po yung kanyang sukat. So itong nabili ko, 300. So diferensya ng 1 mm or 10 mm. So yun lang, konti lang naman yung diferensya. So ngayon, problema nito ay hindi natugma yung kanyang butas. So kailangan muna nating luwagan yung kabilang shock mga boss. Bali tanggalin lang natin yung isang tornilyo para umusad siya konti para magsintro po yung itong butas ng ating shock. Paalala nga pala mga boss, huwag nyo pong kalasin ng sabay-sabay yung shock. Baka kasi sumayad yung makina natin. Yan lang, yung shock lang po kasi yung tutukod sa ating makina. Kaya hindi rin naman ako sure kung anong mangyayari kung bigla kung pagsabay-sabay nating tanggalin yung shock. Pero sa tansya ko, hindi maganda kung pagsabay yung tanggalin yung shock. Baka kasi naka-center stand po yung ating motor eh. Yan, syempre yung tumutukod lang dyan ay yung ating dalawang shock. So ngayon mga boss, ang problema ko naman dito ay makapal na yung ating yung bagong shock. Kaya mahirap nang ikabit yung tornilyo. So hindi na pwede. Hindi kagaya nung pagtanggal natin kanina. So kailangan tanggalin yung ating tambutso. So ngayon mga boss, hindi ko pala na video yung pagtanggal ng tambutso. So ngayon, hinihigpitan na natin yung ating tornilyo kasi na makabit na natin. So babawi na lang tayo pagkabit, mabibidyo ko yon.
So ngayon nakabit na yung ating unang shock. So dito naman tayo sa ating kabilang shock.
Tanggal yarn. Tanggal yarn.
Okay. So ayan na mga boss, pumasok na yung ating tornilyo. So dapat nating tandaan mga boss na unahin muna nating kamayin yung paghigpit ng tornilyo para malaman natin kung pumasok ba talaga sa kanyang thread, kasi pag hindi, baka masira yung kanyang thread. Malulos thread po yung ating shock, yung thread ng ating shock. So ganyan lang po kasimple mga boss, kahit na hindi nyo na dalhin sa mekaniko, kayo na mismo yung gagawa. Kasi dalawang tools lang naman yung ating gagamitin. Socket at saka socket wrench at saka kuwan lang naman yung D12 na box wrench or open wrench. So ikakabit na natin yung ating tambucho mga boss. Kung paano natin binaklas ay ganun rin yung pagkabit.
So tatlong bolt na number 14 at saka dun sa puno mismo ng ating tambucho. Number 10 yata yun. 13. Number 13 po yun. Yung nasa tambucho. So, ganyan lang po siya kasimple. Kayang-kaya nyo kahit kayo lang po yung gagawa. So, hindi naman ako mekaniko mga boss. Kumbaga, ang advantage ko lang mga boss ay mayroon po akong kompleto na tools. So, kasi pareho lang naman yung gamit sa mga pagkukumpuni ng yung ice plant or mga aircon. So, yan lang mga boss. Sana nakakuha kayo ng konting idea doon sa mga gustong magpalit ng shock na hindi na kailangan magpagawa sa mekaniko. So, ang tandaan nyo lang mga boss yung paghigpit ng tornilyo. Kung alam nyo na hindi nakasentro ay huwag nyong piliting higpitan. So, ito na yung kanyang resulta mga boss. Medyo nadagdagan yung kanyang angas or pogi. So, konti lang naman yung sa mga hindi mahilig sa motor, hindi po talaga niya mapapansin yan kung walang hilig sa motor. Kasi shock lang naman yung nadagdag. Yan, so yan lang po muna yung unang upgrade natin mga boss. At yan, kinumpara natin sa kanyang naunang looks. Yan. So, medyo bumagay naman siya. Ngayon, na-testing ko na nga pala mga boss. So, super ganda ng kanyang play. Ikumpara natin dito sa ating stock na shock. Pero goods din naman tong stock. So, ito na lang yung medyo matagtag mga boss. Yung kanyang abante. So, pag magka-budget tayo mga boss, yan naman yung susunod nating i-upgrade. Or di kaya yung ating brake. Hanggang sa muli mga boss, maraming salamat.